Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng usap-usapan tungkol sa paghihiwalay nina Ai-Ai delas Alas at Gerald Sibayan, may ilang netizens na nagpahayag tungkol sa mga kontribusyon ng comedy queen para sa kanyang asawa. Matatandaang tinulungan ni Ai-Ai si Gerald para maging piloto, na itinuturing na isa sa mga pinakamahal na kurso sa bansa. I am so proud of you my husband. Salamat sa tiyaga at dedication mo sa pagiging piloto mo. Masayang masaya ako dahil parati mong naiisip ang future natin. At sabi nga, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Na-fulfill ko na ang dream mo kaya fly high my love. Sabi ni Ai-Ai. Ayon sa Alpha Aviation Group, mas mura ang mga flight school sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa pero mahal pa rin para sa mga Pilipino. Ang mga aviation school sa Pilipinas ay maaaring maningil ng five hundred thousand pesos para makuha ang Private Pilot License o P P L, eight hundred thousand pesos para sa Commercial Pilot License o C P L, at hindi bababa sa dalawang milyong piso para maging licensed airline transport pilot. Nakuha ni Gerald ang kanyang private pilot license sa Asian Institute of Aviation noong twenty nineteen. Gayunpaman, sinabi ni Ai-Ai na gusto rin niyang kunin ang C P L para kay Gerald. Hindi pa malinaw kung balak din ni Ai-Ai na maging airline transport pilot si Gerald. Congrats darling sa C A A P check ride at may private pilot license ka na. Next target C P L, commercial pilot license na. Sabi ni Ai-Ai. Maaaring abutin ng ilang taon para maging commercial pilot. Ngunit ang sahod ng isang piloto ay itinuturing na mas mataas kumpara sa ibang propesyon. Sa isang panayam kay Boy Abunda, kinumpirma ni Ai-Ai na si Gerald ay kasalukuyang nagpa-practice na ng kanyang propesyon bilang piloto sa Estados Unidos.